Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Philadelphia 76ers kay Paul George. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers. Sa unang araw pa lang nga po mga katrops ng free agency ay naging agresibo na nga po agad dito ang koponan ng Philadelphia 76ers sa pagkuha at pagpapabalik nila sa kanilang center na si Andre Drummond matapos nga po nila itong papirmahin ng 2-year, $10 million contract. Bukod rin nga po dyan ay may malaki pa nga po silang gagawing move sa free agency market sa pagkuha nila kay Paul George na official na rin naman ngang umalis sa Los Angeles Clippers. Ayon nga po mismo sa ibinulgar ng management ng Clippers, hindi na nga na po babalik pa sa kanilang lineup si PG-13 next year since hindi nga po sila nagkasundo sa bagong kontrata. Mas gusto nga na po nito na kumuha ng 4-year contract kung saan tinanggihan rin naman ng Clippers, gayong ang kaya lamang nga po nilang ibigay sa kanya ay 3-year contract. At kasabay nga po ng pag-alis ni Paul George ay may lumabas ngang balita na pumirma na nga daw po ito ng kontrata sa Philadelphia 76ers na nagkakahalaga ng mahigit sa 4-year, $212 million contract. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers. Kumalat na nga po mga katrop sa social media ang balita na nakafocus na nga po ang front office ng Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Klay Thompson sa free agency market at ang pagsungkit na rin naman nila kay Brook Lopez mula sa Milwaukee Bucks sa pamamagitan ng isang trade. Pero bukod nga po sa dalawang player na ito, ay may iba pa nga pong manlalaro ang tinatarget na makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason at ito nga po ay walang iba kundi si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers. Sa katunayan, base nga po sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, kasalukuyan na nga daw pong nakikipag-usap o nakikipag-trade talk si Rob Pelinka sa front office ng Portland Trail Blazers upang mabigay nga po nilang karapat-dapat na trade package na ipapalit nila kay Jerami Grant. Naniniwala nga daw po ang Lakers na ito ang dream fit sa kanilang lineup since sigurado nga po na mas mapapalakas pa nito ang kanilang kupunan kung sakasakali mang makuha nila ito ngayong offseason sa pag-average nga po niya ng 21 points per game sa kanyang 45% shooting.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.